Hey guys, it's about time to make an art. Narito naman para tayo sa isang pastel. No, sa paggawa ng pastel o yung colored, usually ginagamit ko color pencil. No, hindi ako gumagamit ng lapis para yung line makita na natin through color. Maya maya abangan nyo kung paano ko siya kulayan. But this time, ini-sketch muna natin, no? Importante yung makuha natin yung tamang shape ng mukha nila, lalo na this is an old picture at yung kinokopyahan ko eh isang drawing din, no? Kaya okay lang naman sa customer basta't maihawig ko, wala namang problema dahil this is an old picture. So this time, no, nandito tayo sa may baba, no, dito sa may flower. Ganito ako gumawa ng flower, no, little by little lang, bilog-bilog lang yan. Mamaya palalabasin ko yan sa kulay, kaya very very light lang yung ginagawa natin. So tambay lang kayo guys, marami pa kayo makikita dyan. God bless you. Okay. Teka, by the way, klaro ko muna yung ilong. Nako, yan. Importante hawig, no? Kasi hindi man kamukha hawig. Magkaiba yun eh. <laughs> Okay. Okay guys, ito na yung finish sa sketching, no? Ayan, maya maya mag-mix na ako ng kulay para dito. Ayan ang old picture niyo. Okay, God bless.